Pinatitiyak ni Senador Sherwin Win Gatchalian sa Philippine National Police ang kaligtasan at seguridad ng mga deboto na lalahok sa prusisyon ng Itim na Nazareno ngayong araw, Enero 9, dahil ito yung unang pagkakataon sa 3 taon na isasagawa muli ang tradisyon. Iginiit ni Gatchalian na dapat na higpitan ng mga pulis ang kanilang pagbabantay, paigtingin ang makikipag-ugnayan sa iba't ibang otoridad at mag-deploy ng mga kinakailangang resources upang mapanatili ang kaayusan sa buong prusisyon. Aniya, napakahalaga na pairalin ang kapayapaan at kaayusan habang isinasagawa ang tradisyon ng mga deboto ng Itim na Nazareno at hindi na sila mag-aalala pa sa kanilang seguridad. Ipinunto ng mambabatas ang ating kalayaan sa relihiyon ay tumutulong sa ating lahat na manatiling tapat sa ating mga pangunahing prinsipyo at maging mabuting mamamayan ng bansa. Hinimok din ni Win ang publiko, lalo na ang mga deboto at mga manonood ng Traslacion na sundin ang itinatag na alituntunin na itinakda ng mga otoridad. Aniya, maging mapagbantay at iulat kaagad sa mga kinaukulan ng anumang kahina-hinalang galaw o aktibidad sa paligid. Paliwanag ni Gatchalian, sa pamamagitan ng shared responsibility at collaborative efforts ay magagawa nating lahat ang ligtas at makabuluhan ang karanasan ng lahat para sa Traslacion 2024. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.